It's me, Jeffrey, for today's video, guys. Ni mata na kog sayo na, guys, no, kay miskwila, guys. Then ang una na akong gibuhat na, guys, no, ni bakon, guys. Then human og bakon, guys, kay akong gikuha akong unlan, then akong himuta ging gamay, then gipilo na ko habol. Then i-fast forward na to ni gamay, guys, no, kay para dali mahuman, guys. Diyang dapita, guys, no, then ako nang gikuha ang cellphone, guys. Then itindog na din tana, guys. Then baklay-baklay gamay. Nibalik na pa ko panghimuta na, guys, no, kay wala ta ka panghimuta gini nagtarong. Then baklay na po ko na, guys. Then diyang dapita, guys, no, ni baklay de ko, guys, para kuhaon akong tuwalya, guys. Dayon ako na din ang gikuha ang tuwalya, guys, para maligo na din ko. Then nakuha naman ako ng tuwalya, nigawas na din ko para kuhaon akong sabon. Baklay-baklay ko gamay. Then igawas na din ko ana, guys, no, para kuhaon akong sabon para maligo. Then anam ko sa gawas, guys, gikuha din ako ng sabon ug shampoo, guys, no, para maligo na din ta, guys. Then ato na nang gibutang ng sabon ug shampoo, guys. Then nakalimot man ko, guys, nga wa pa man di ta kakuha og tubig, guys. Then gikuha din ako ng balde, guys, para sudlag tubig. Then gidala na akong balde palong sa tub para dira ta magkuha og tubig. Dayon mo na din akong gikuha nga tubig, guys, gibutang sa balde. Dayon naghukas na din ko na, guys, no, para maligo na, guys. Gibutang ni din nato sa ina dia, guys, no. Then nagkuha na din tag tubig ana, guys, para atong ibubo sa atong lawas, guys. Dayon nanguros ta daan, guys, haya ta maligo. Dayon ato ni fast forward gamay, guys, para dali ta mahuman, guys. Then nabasa naman atong lawas, guys, no. Then nagkuha na din tag sabon, guys, para atong isabon sa atong lawas, guys. Balik na po na to ni fast forward, guys, para madali na po ni. So diyang dapita, guys, no, human naman tag panabon na, guys. Then namubo na ta, guys. Then human po mo guys, mubo na po balik. Then pagkahuman na na, guys, ato din gikuha ang atong sabon sa nawong para mawala ang mga bugas-bugas basin dai mawala atong bugas-bugas ani. Then pagkahuman na na, guys, then ato na din ang ipanabon sa atong nawong, guys, para maputi atong nawong, guys. Pero naunsa na atong nawong, guys, pati nang mauta, guys. Naunsa na na.
Pag human natog sapatos sa noong guys, ato na din ang bubuhan og tubig guys, basin day mo puti na gamay guys. Then pag human ana guys, mangita na buta sa atong mahiwagang shampoo din ato na nang gikuha ang atong mahiwagang shampoo ana para mawala ni atong kuto din ato nang giabrihan guys para ato nang i-shampoo. Din ang duwa tana din ato nang gikuan sa atong kamot ang shampoo din nagkuha tag tubig din ato nang gikuan sa atong ulo para mawala ang kaspa sa atong ulo. Then pag human ana guys, ato na din ang panlawan atong ulo guys para mahumot ta tani guys, para nanay maibog na to ani guys. Bisag maot ta guys, ang importante buhi. Pag human ani guys, namubo na po tag balik guys. Ayun, pahuman na pamubo guys. Kuha na din nato natong cellphone. Pag human na to kuha ng cellphone guys, baklay na din ta na guys. Padulong ta sa balay ana guys para mag-ilis tag sa ina guys. Ikuha din ako ng tuwalya guys. Dayon human og kuha na ko sa tuwalya guys. Ato na po din ang gikuha na atong shampoo ug sabon guys para iuli na sa balay guys. Then baklay na po din ta na. Then di fast forward na po nato ni guys. Then abot naman ta sa balay guys. Ato na nang ibutang atong sabon ug shampoo diha guys. Dayon baklay na din ko na pasulod guys kay magilis ko na guys. Then ato din ang giabri ang atong cabinet guys no, kay na di atong sanina nga puti guys. Then kuhaon na din nato na atong puti nga sanina guys no, kay para ato na nasuoton guys. Then pag human na nagkuha na ko guys, gitaklob na po nako nagbalik ang cabinet guys. Dayon naman ang taklob sa cabinet guys. Then nagilis na din ta na guys no. Fast forward na po nato ni guys no, nga magilis ta guys. Then human naman tag ilis na guys, kuha na nito na atong cellphone guys no, para kuha na to atong mahiwagang sudlay. Then ikuha na din nato natong sudlay guys no, dinigawas na pud ta guys para manudlay, para mogwapo ta gamay ani. Dayon balik na pud tag fast forward ani guys. Then man naman tag panudlay ana guys, baklay na din ta na guys no, para mo adto sa kusina guys kay mamahaw din mo din na among balon guys. Then mo po niya among sudan guys para sa eskwelahan din kani sudan ni pamahaw guys. Then diyang dapita guys, nagkaon ako diya guys. Then fast forward na po nato ni gamay guys. Dayon human na to kaon ana guys no, ato ni din gikuha atong cellphone guys para manutbrush. Then ato din nang gibutang og Colgate atong toothbrush guys. Then pag human ana guys, then nagkuha na po din ta nag tubig guys. Then pag human ana guys, baklay na din ta na guys no, para moadto ta gawas guys kay dadto ta manutbrush. Naabot naman ta gawas ana guys no. Then sugdan na din nato ni manutbrush guys. Then fast forward na po nato ni guys.
Then man naman ta panutbras na, guys, no, manglimugmog na din ta, guys. Then ato na din ang ang tubig, guys. Diring dapita, guys, ato na din ang ikat, guys. Then mo din na din among sudan, guys, para sa eskwelahan, guys. Then ato na din ang ibutang sa balunan, guys. Then ato nang ibutang atong kutsara dia. Then ato na din ang takloban, guys. Then ato din ang kuhaon, guys, para ibutang sa bag, guys. Dirang dapita, guys, ato na nang giabrihan ang atong bag, guys. Then ato na din ang isulod ang atong balunan, guys. Then human ato nagsulod ang balunan, guys. Ato na din nagikuha ang atong bag, guys. Then ato nang ibutang sa katre, guys. Then ato na po ni ikat, guys. Then diring dapita, guys, padulong na ta sa eskwela na ni, guys. Then diri ra taman, guys.